Good afternoon, guys. Dito po kami sa clinic ni Doktora. Waiting po kami sa kay Doktora po dito. Magpapadentista po yung asawa ko. Adjustment po ng brace niya. Waiting po. Wala pa po si Doktora eh. Yan po yung clinic niya. May alcohol po. Yan po yung mga ano, goma para sa bracket. And guys, waiting po kami kay Doktora.
All new Rexona with Active Shield technology for up to 72-hour unstoppable sweat and odor protection to keep you fresh and bright.